Hello everyone! Kamusta kayo? At nagbabalik na muli naman tayo. Pero hindi na po pala tayo sa PHILCRAFT SMP kasi merong nangyari sa PHILCRAFT SMP. So sabi nga ng owner na delete daw niya yung world. So yun, muli kami nandito. Pero ipapaliwanag ko po sa huli ninyo kaya sabayan niyo muna po ako sa aking gagawin muna ngayon at mag-adventure muna tayo sa shopping district. At okay, i-ano lang natin ito guys, ita-time lapse ko lang ito mga guys kasi masyado kasi mahaba to kaya baka hindi ito ma-upload. Kaya naman, yun naman ang ginawa ko dito, wala akong ginawa kundi ayun, no? Ano ba naman ginagawa ko sa sarili kong taniman. So yun nga pala no, hindi ko ito na-record nung ako'y nandito pa sa Kidlat SMP. So ang ginawa ko pala nung mga time na yun is gumawa ako ng bread na which is farm bread. Hindi ko siya sinama kasi wala lang, masyado kasi mahaba. So yun. At kung makikita niyo, meron na akong mga stock. Ilan ko, siguro nakadecide na rin kasi ako na ano din, ibibenta ko rin siya. Pero hindi pa kasi ako sure kung papayagan ako ni owner. Kaya yan o, kita niyo naman, sarili sa akin yan o. Hindi yun <laughs> ninakaw. So ginawa ko yan. And for today, tara, punta na tayo sa shopping district. At ito nga pala ang bahay ni Zian Carl TV. At tara, punta na tayo sa Nether. Char. Oo, sa Nether naman tayo talaga pupunta. At yan, loading lang siya ngayon. Loading. At yan, nandito na tayo sa Nether. Papunta pa lang tayo sa ano, sa shopping district. Oy, ano nangyari dito? Oh, parang may dinesign sila sa ano guys, dito sa Nether. At saka bagong member pala yan no. Bagong member yan guys. Hindi ko lang namin yan nakilala kasi wala na kami na ano nandyan na yung new member. Ayan, nagchichipi-chipi siya. <laughs> Nagchichipi-chipi siya. So yan, tingin ko lang dyan, hindi nila alam na naka-record ako. Tapos, ayan, ang ginawa ko lang naman, nanood ako sa kanila. <laughs> At ayun, may nasa ako dito kay Mayor. Mayor.
Ayun. Wait lang. Tingin ka sa akin, naka-record. Say hi lang po. Ayan. Aray. <laughs> Na, ayan ako pa siya. Ayan guys, ayan na si Mayor. Ayan, nag-emote na si Mayor. And nag-hi siya. Ayan, nag-hi po siya. And meron pong sumabay. Sino ba yan? <laughs> Hindi ko yata kilala. Nag-hi po siya rin. At yun, naka-ano rin tayo kina Mayor at saka sa isa pang bagong member. So tara, punta na tayo sa shopping district. And ayan, nagpapatuloy pa rin sila sa pag-design sa nether. Baka netherite yan. <laughs> So ayan, punta na tayo sa shopping district guys at huwag nang magpaligoy-ligoy pa. Ayun, nagchipi-chipi-chipi pa yung bagong member. <laughs> So ayan. At yan, tignan nyo naman yan. At titignan ko lang ang mga bagong shop dito guys. Pero bago yan, mangunguna muna tayo doon sa shop ni Mayor. Guys, may shop si Mayor dito. I think ito yung shop ni Mayor. Ito ba yun? Tingin ko lang. Wala namang nakasign kung kanino eh. Hindi ko yata siguro natignan to ng mabuti. Kanino kaya to? Ayun. May ano nakalagay. And yan, meron, ayun yung mga ibinibenta. Hindi ko naman masyado makikita. Hindi ko naman nakikita na maayos. And, oy, ito yun, yung ano, basketball court. At saka, hello Mayor, kung nakikita mo ito, salamat nga pala sa pagtanggap muli sa amin dito nga pala sa Kidlat SMP Season 3. Nagpapasalamat po ako sa inyo talaga, kung hindi dahil sa inyo, ewan ko na lang talaga. At, ayan, pumasok na ako dito sa court. At ang kalokohan naman ginagawa ko, ayan, hindi ko man lang maabot. Eh, dunk kasi sabi ko, eh, ayaw talaga mag-dunk. Eh, ay, patay. Iba yung napislit ko. I mean, napindot ko. Iba na yung napindot ko. Di ba? Iba na yung napindot eh. And yan. Ayun, iba na yung lumabas. Iba na yung napindot ko. Iba na nga talaga yung napindot ko. Iba na. Iba na sa kanya. At naglakad ako dito mga guys. At ito, kanino ba shop to kung Broxy. Yan. Say, please, please read daw. And okay, pumasok ako sa kanyang store at yan. Mga binibenta niya is, I think, mga item mga guys, yan. Mga item yung binibenta niya. And, yun. Kasi ito na lagay dito. Oh my God, guys, my God. Ano to? Donation. Wag lang trash. <laughs> Wag lang trash. Magdo-donate ba tayo? Magdo-donate ba tayo? Wala akong dala eh. Wala akong dala kahit anong klaseng gamit. Pero i-donate pa natin yan. Donate natin yung ating axe tsaka yung pickaxe. Ayan, may dinonate na ako sa'yo, Broxy, ha. Kasi sabi mo donation. And yan, punta na naman ako dito. Ano ba yan? McDo and police station. And ito nga pala ay store ni Alexa. Yung member na isang babae. Yung member na babae. And ano ba ito? Ba't may ano, dirt shop? Dirt shop, pero wala namang kalaman-laman. At walang laman. Ayun, may laman pala. Akala ko wala. And yun, sarado natin yan. And yan. Kung tatandaan nyo, yan ang kanilang last, meron din silang in-upload pala na video na kung kaya nung Christmas. And ano ba klase ito? Hindi, wala naman itong laman. Anong laman to? Walang laman. Ewan. And yan, naglakad ako. At yun, lupa for sale from owner. And yun, may sheep pa yata na pink. Gusto ko sana yung bibilhin, guys. Mamaya na siguro. At isa pa ito. Bibigay daw. Pero for sale naman. Ewan ko talaga sa nagmamayari nito. Hindi ko naman kilala kung sino. And yan. Maganda naman din yung sa loob. Wala, hindi naman din masabi hindi. And ayan, ayun na yung police, guys. Ikukulong na tayo. Char. Ayan o, police station to sa Kidlat SMP season 3, char. And yan may aso. Hindi ko alam kung anong occasion nangyari dito. And may McDo. Pasok kasi open. Ay, hindi ko maintindihan. So ayun, pumasok ako, guys. And nasa chest. And yun, bakit iba yung guard dito, guys? Bakit B? Say hi, B. B! Char. Ano yan? Gusto ko sanang umupo. Bakit hindi ako makaupo? Ano nangyari sa upuan na ito? And, ayun, lumabas na lang ako. Ah, maganda talaga yung nasa loob ng McDo. And, yeah. And iniwan ko naman kung ano ito. Meron talaga silang occasion nung nangyari siguro. Hindi ko alam anong klaseng occasion. Ay, yo! Nahulog ba naman ako? Pero hindi naman ako nalunod. Kay Kinzer, KFC is open. Ay, Kinzer pala ito. Ah, I guess. Yung order din pala na member sa Kidlat SMP. Na, ayan. And yan. Gusto ko sanang tignan. Pero ba't iba yung napindot? Hindi ako magnanakaw ha, tumingin lang ako. And yan. Lumabas na ako. At hindi ko naman ito naiintindihan kung anong nakalagay. Ba't ang liit? So, yun. Yun lang mga guys. At, okay. Nahulog ako. Hindi pa naman ako tapos pagsasalita pero nahulog na ako. And I think mga guys, mahaba pa yata itong daanan guys, no? Kasi malaki kasi yung paggawa tapos hindi pa tapos. So, yun. At dito na ang hinihintay ninyong tanong sa simula. So, ang dahilan pala kung bakit nawala yung PHILCRAFT SMP guys is hindi ho nasadya na napindot ni Mayor na Yung PHILCRAFT SMP. Meron daw kasi siyang tinignan. Tapos sa kanyang pagtingin, ayun, nasadya nang na-delete niya ang... Pero okay lang yan kasi dito na muli tayo sa Kidlat SMP Season 3. At sana nga ay nag-enjoy kayo sa mga <laughs> pinapanood ninyo nga naman ngayon dito nga pala sa Kidlat. At saka huwag niyo kalimutan na suportahan niyo po at shoutout niyo pala sa buong member.